Bakit hindi sila umaalis dito sa beehive? May kanya-kanyang duties kasi itong ating mga worker bees. Meron tayong tinatawag na nurse bees. Ito yung mga 1 to 10 days old young bees. Ang trabaho nila ay pakainin yung mga larvae at alagaan yung queen bee. Meron din tayong mga house bees. Ito naman yung mga 11 to 20 days old worker bees. Ang trabaho naman nila ay maglinis at mag-repair ng honeycomb at mag-guard ng kanilang beehive. At ang pangatlo ay itong forager bees. Ito yung mga 21 days and above. Ito yung mga pinakamatandang mga worker bees. Itong mga forager bees, yung mga lumalabas para maghanap ng pollen and nectar. At one-third lang ang population nitong mga forager bees. Yung two-thirds, yun yung mga nag stay sa beehive. At yun ang sagot kung bakit marami pa ring mga bees dito sa beehive. Kahit naman sa wild pa ay hindi talaga iniiwanan ng mga bees ang kanilang colony. Kailangan nilang i-protect ang kanilang bahay at ang kanilang queen. Kasi hindi magsusurvive ang kanilang colony pag lahat sila ay lumabas.